Dandan lang. Dandan lang.
Yun na. Napalaban na si P H G.
Dandan lang, huwag pulsahin. Oh, huwag pulsahin. Oh, laki.
Ano? Diyan pa? Ha? Diyan pa? Diyan pa?
Huwag pulsahin ha. Ayun, oh, laki. Sniper.
Aroy!
Oh, yung ano?
Aswang!
Aswang.
Aroy! Mga karabas! one zero!
<laughs>
Mga karabas! Si P S K, one zero!
Ay, tibay.
Ito ang sama ng silay.
Oh, yan.
Oh.
Yan. Oh, gatingin mo sa'yo ang team dagat.
one zero, mga karabas!
Tutukan mo, Pengs. Bilaban sa'yo eh.
Ay, lunok pa brother.
Lunok.
Ito, lagot na. Pengs, pating nga. Aroy, kalaki. Kalaki bunga nga.
Ito yung mga karabas, mga kasama ng silay, kar karabas.
Sarap ba kaya? Taba yan eh.
Okay.
Ayun.
Thank you, Lord.
Mar, palitan mo ng baril, Mar.
Sana mas marami pa. Tingnan natin mga karabas. Kung may huli. Wala.
Oh, yan. Oh, silay.
Silay.
Y- y- yan ang tawag na silay bakla.
Ah, silay bakla.
Oh.
Ay, may tunay.
Oh. Oh, silay bakla yan, Brad.
Ito ba yan?
Lalim mo.
Ay, si.
Yun na.
Lalim mo, brother.
Ah? Wala pa nakakagat sila doon eh.
Lalim na.
Daway naman tayo mga karabas.
Parang wala, wala tayong kasamang bangka doon na blandina meron.
Hindi, meron uh, pang welding nila doon.
Ayun.
Wala, wala lang din. <laughs> Wala pala padawi. Magpasabog lang kayo dyan. Hindi malalim kasi. Ito, tulaog. Oh, tulaog kasi yung siyo.
Isda pala yan, Brad, oh.
Ah, isda nga yan.
You know.
Oh.
Yung, uh, ano man? Hmm?
Ano kaya itong isda? Daw hindi man. Putin mo, Brad.
Oh, nawala man.
Na?
Parang nawala man. Wala gid.
Ano?
Taas?
Ano?
Oh.
Barak.
Ah, Barack Obama.
Oh. Nung nakaraang biyahe, yung huli natin, yung mga kapatid niya. Ito, machuy na, malaki na.
Oo. Na, huli?
Uh, ito naman.
Dali din mga karabas.
Nakadali rin ng kulukoy. Kulukoy si Coach.
Uy naman oh.
Ano, yung puno man to.
Okay. Yan.
Ayun na.
Uy.
Uy, yun nga.
Ayun na.
Barak, barak pa rin. Barak.
Yan mo yung kawali.
Eh.
Coach.
Hmm.
Yung kawali, ano mo.
Pagyanan.
Oo.
Saan lulutuin mo na, Wis, ha?
Ang prito na sila.
Ganda ng pagkadawa eh.
<laughs> Ayun, iyan mo kawali. It, it, itayo mo. Hey! Oh, baka malaglag sa na.
Mamaya, wag, ano, ano ka dyan, maya. Eh, ano naman tayo dito, maya? Tayo dito?
May tao
Huwag kayong maingay.
Lastra.
ba dyan?
Huwag kayong maingay, area nila yan.
Eh, lastra naman tayo na yun, maya.
Yun na.
May, may tao ba dyan?
Pero, grabe pala mag,
Kawan yan, Brad. Mga karabas.
ano to?
Nachamba, na, nachamba namin yung malaki.
Grabe naman, ano? Lunok. Ah. Grabe ka lunok.
Gantiris bagwis.
Yan rin. Kala nila nakakatuwa sila, oh.
Okay, ito na. Mabatak na.
Batak na.
Yung mga taga Raptor Boys, baka na to.
Uy.
Parang nori ko kay Pinggoy. Pings! Arya, Pings!
Yes, meron, meron.
Pings, arya!
Nandun sana ang huli, oh.
Yun. One seret.
Nandun pa huli.
Isa lang natin. Kawali.
Duh.
Yan.
Yun.
Bakit sa inyo ka, ano, ano?
Ukoy.
Ah, Brad, Brad. Ano ba ito, Brad?
Oo, oh, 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 area. Ay.
Wala, wala pa. Pinky, wala pa.
Naganon.
Ano yan?
Mhm. Bibi.
Baby na naman.
Sa kaya mga nanay niya.
Ayun ang iba, oh. Ano mo na,
Ayun, nanay bago. Chuin.
Oh.
Angkol.
Yan ang color pa.
Dami naman, mga karabas.
Dami naman.
Uh, kailangan natin to. Kailangan naman natin mag... Uy, kasi, kasi laki naman ni Kapitan.
Ano yan?
Kap, dami ka palang mga kapatid dito eh.
Pinsanan ka mo.
Mm.
Oh. Eh?
Meaning to say, dardarag.
Oh, maliit kasi kaya ang tinago niya. <laughs> Maliit kaya tinago mga harabas.
Purkit malit.
Hindi niya naging.
Tinago ni Pix James.
Oo, oh, hindi niya na pa.
Ang dami niya.
Hindi niya na pa pinakita.
Uy, ayan. Patingin nga. Ay, maliit din.
Maliit din. Pero okay.
Bibi?
Okay, baby pa rin.
Hindi pa rin.
Pero pwede na yan. Okay. Ha?
Dawi na naman.
Dami naman. Ito ngayon ka lang ako nagpahuli.
Doon sa
<laughs> Na naman kaya. Isda.
Da, da.
isda.
Oo.
Ayan.
Wala.
Oh.
Uy.
Yan na nga.
Dapak.
Dapak. Kung sa Tagalog, dapak. Kung sa Bisaya, isang tampaling.
Huwag, huwag ka maingay. Ano naman doon? Ilastaran lang.
Saan?
<laughs>
Saan ba?
Ay, pangagat.
Hindi man dapat.
Ito. Uy, bato. Tingga. Ay, tinggar.
Oo nga. Tinatingnan natin doon tao. Eh, ilastaran naman nila.
Walang dawi dito.
Ilas, ilastaran naman nila yan.
Plaster naman yun. Kaya nga kasi ni Pix G.
Diyan sa likod mo tao. Okay.
Meron?
Ay, meron pala. Wala, wala.
Marami na nga.
Ito mga karabas. Pulaan. Kanina dilawan.
Uy, isang kawali na.
Wala na.
Hindi.
Mantika na lang kulang mga karabas. <laughs> Nakalagay na sa kawali eh.
Nakonsumisyon si kasamang Pings G.
Bigyan mo ng kutsilyo na matalim.
Nag-spaghetti kasi yung kanyang ano.
Pansit ka mo.
Ay, nagpansit. Yung kanyang nylon. Ayun, pinagkakagat na.
Uy. May pakol talaga.
Isda to.
Da?
Ang sabi mo manok.
Hindi. <laughs> Hindi, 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 hindi kaya Maura? Hindi Maura?
Oh.
Ay, ayos yan, ayos yan, ayos yan.
<laughs> Nagagalit.
Dandan lang.
Oh.
Ganun lang.
Huwag ka maingay, baka lastrahan tayo nila.
So, hila yan.
Pero sinigaw na.
Siya lang taman yan.
Ha?
Dito rin mo na katingin, no? Dito sila katingin.
Ginaludan ko mga karabas.
Shout out dyan sa taga Blandina.
Oh.
Lalong lalo na sa aming kapitan.
Ha?
Shout out sa mga taga Blandina. Lalong lalo na kay kapitan.
Tama na. No. Laki.
Ready, go, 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 go.
Ganito, oh. Nagsabit sa kawil ko.
Ay, oh.
Yun na. Ay, ano?
Salmon.
Okay.
Salmon. Bitawan mo.
Ayan na, ayan na. Ayan.
Kita.
Yan na.
Wala na.
Tanggal.
Tanggal?
Oo.
Ano?
Kaya pala wala na.
Lutlaw na eh.
Wala na makita.
Ay.
Malaki.
Hindi ba?
Wala.
Laki! Pa para taligin mo yun.
Salmon.
Salmon.
Oh, kalakalaki.
Oh, sayang.
Sayang.
Dami naman.
Ayun naman.
Baka, baka yan na yun. Hindi mo nahuli kanina.
Hindi malito.
Maliit.
Bibe.
O baka mas maliit lang siya doon.
Kanina mga karabas, nakawala. Hindi tawan ni Coach. Pag ganyan yan, hindi na tinamaan.
Loko.
Sa, sa buntot niya, yung ganso.
Buntot?
Mm. Oh, paano magtalab nun? Ang dami naman doon.
Ano ba doon?
Ang dami naman doon sa mga damog.
Kasi nga.
Mga karabas, yung blandina kasi parang damog eh. Eh kami naman parang aso, sunod-sunod sa blandina.
<laughs> Loko.
Ano Brad? Isda.
Ay, alam nga maging manok yan.
Hmm. Oh, pain man to. Isa. Ayan.
Uy!
Oh, ano to?
Torsilyo, yan ang kalaban.
Rosilyo man.
Uy.
<laughs> Kalaban natin yan.
Rosilyo. Kap, mandrosilyo ka na lang.
Kalaban natin yan.
Ang ikain, Trujillo.
Uy, uy. Oh, coach.
Dami man.
Dami.
Daw?
Wala rin.
No. Hmm. Sabi na eh. Tawa ka ng tawa dyan eh.
Patay na.
Kanina pa yata eh.
Wala nang galaw. Ay, nabulo, nabulo na pala, karabas.
Ba? Ay, nabulo na pala ng pain.
Nabulo na no. Nilunok niya lahat eh. Mm.
Oh.
Ah, wala na.
Ah, wala na.
Wala na. <laughs> Kala ka na magpa-check up dyan sa kawali. <laughs> Pa-check up ka na sa kawali.
Huli na.
Ano, bakit ako natatawa? Mag-rest? <laughs>
Ay, Brad.
Ay, wala ko yung ano niya. <laughs> Bigwas niya.
Ay, gago. Kaya pala. Yung palang ginatawa niya.
Biruan pa. Ayun, tutuanan na to. <laughs> Nagtitripa ni Boy Pitik yung nylon ko.
Totoo na yan? Totoo na?
Totoo na, totoo na.
Totoong totoo na to, mga karabas.
Sige.
Wala na itong halong ano, palpak.
Na.
Uy!
Ano?
Laki, Barack Obama.
Obama.
Ano, bigti naman?
Hindi.
Ay,
Oh,
Ay, oh, sos.
boy.
tibay, tibay, tibay.
Ay, tibay narinig.
Narinig niya.
Nagparamdam.
Parang magpalit yata talaga ang score sa likod na din sa unahan na. <laughs> Unahan magugit na ah. Nawala na yung ano ah, no? Thanks. Parang nagpalit yung score ah. Nawala na sa unahan magugit na.
Tao ba yan?
Patakin nyo na mga kawil nyo.
<laughs>
<laughs>
Dalang.
Dali.
Bakit tapos kay Kapitan? Ano, dami, dami.
Hinila niya karabas, hinila ko rin. <laughs> Sumabit sa bunganga niya. Nagilahan kami. Ginulat niya ako eh.
Kala niya pagkain. Yung pala may aroma.
Akala niya. Akala niya walang tinik ha. <laughs> B M C yan.
Puti mo ng mata mo.
Shout out nga pala dyan sa unahan.
Bago sa gitna. Wala ah. Ang uh, ano kami ni Pings G ah. Thanks.
Oh.
Parang ano tayo dalawa ah.
Oh.
Ay!
Ano, ano yan? Galamay.
Barak.
two fifty.
Ano man yan?
Sa Boulevard, two fifty.
Oh, fifty.
Ito karabas na sabing dragdarag.
Meaning to say.
Hinog sa siya.
Ito dragdarag, may ano siya, may itim.
Uh, barak.
Complain lang, barak.
Yung mga karabas.
Ito karabas, sa kawali na.
Hmm. Sa, pang isang ano na, isang galong mantika ng mga karabas. <laughs> Kapasito niya.
Thanks, puset.
Yun. Magandang gabi mga karabas. Buhay na mano. Hindi pa.
Ay, wala pala pangawil ah. Hindi naman. <laughs>
Hindi. Hindi pa na magsabit yung pumundo ni Boy Cute.
Boss, dapat salad na yan.
Ha?
Kaliwa ang kuha ng isda.
Ay, <laughs> grabe ano, pag ano yun, paglako.
Kaliwa yan.
Pagtanggap ng bayad, paglako. Wala pa yata. Ay.
No?
Hmm. Wala nga.
Wala.
Ayan.
Mon, yung kanan niya kaya nakawala.
Ay, yun lang.
Sabing kaliwa eh.
Sabi ko no.
Oo.
Hinila niyo karabas. Hinila ko din eh.
Kaya gaya ka lang sa akin.
Hilahan kami dalawa eh. Hindi na ako nalaglag eh.
Uy.
Di, pinihilan ko lang mga karabas kay malamig man.
Kalaki.
Malaki, malaking problema. <laughs>
Uy.
Kakulay. Malit. Karabas.
Mga dilawan damit ng mga Team Raptor, kaya mga uli madilawan din, no. Mm.
Ah! Thank you, thank you. Tiyaga-tiyaga lang mga karabas.
Pakadami rin.
Dawi rin. Uy! Sus, Ginoo.
Ayan, taka man yan. Nga. Taka man yan.
Ka!
Ano?
Mabuhay ka ng marangal.
Ikaw pangawil pala dito sa unahan eh. Wala, wala. Ay, meron na. Yan, daw sa akin. In.
Sus.
Ano ba yan?
Eh, padaan rin isda. Dinawi yung ating kawil. Buriw-buriw nga lang.
Ito sa ilalim mga karabas, mega flat.
Saan?
Ilalim.
<laughs> Ayun.
Ay, ano ba?
Ayun, nagayak yan.
Uy, dalawa pala. Uy, sa mata.
Wah, grabe, tira.
Ah, tirado oy. Pang-ihaw.
Pula-pula man yan, Pasko na.
Pang-ihaw.
Karabas. Parang yung dawi namin, di pa makabawi sa sardinas bago Kopiko.
Makakabuhay na lang.
Wow!
Yung dapak.
Sinigaw. Sinigaw.
Ay, maingay. Maya, largahan tayo niyan.
Last try mo ah.
Yan nga, yan.
Last try tayo lang yan.
Dami na. Dami na uli dito sa pitan sila. Hmm? Oh.
Oh, no.
Isang kawa na.
Ala, ala.
Uy, dapat.
<laughs> Wag. Last try tayo na yan. Uy, yan mga harabas. <laughs>
Huwag ka maingay.
Dandan lang mga Dandan lang mga karap.
Dandan. Dandan. Baka malastra tayo. Nagulat, nagulat ka, Brad?
Mm. Pugot daw ng ano, pula-pula. Pula.
Ito baka, ano to? Hindi magandang isda.
Nakaiba din.
Uh, pain man. Ano isa?
Pain pa rin man.
Oh, ano yan? Oh. Tusok ang kutsara.
Uy, dapat. <laughs> Ay, ay, bagus. Matindi ang pagka. Sabi ta.
Grabe.
Ayun, mga harabas.
Ang package yun ah.
Ito mga karabas, timpla ko sila ng ano, tag isang ganito. Yan, para hindi na magulit. Eh kung mayroon pa, ulit-ulitin nila eh.
Beer.
Mm. Ito kay Coach.
Oh, grabe.
Ito kay Pings J. Kay Jimar.
Nga nan.
Yan, bahala na sila dyan.
Sobra yan, sobra yan, karabas. <laughs> Baba, ang ranggo mo ngayon ah. Taga-timpla ka. <laughs> Nainggit kasi sila mga karabas. Sobrang di na kasi ng kapiyan eh.
Ito karabas, lagyan ko bitsin konti. <laughs> Para mahilo to mga ano na to. Oh, boy Pitek. Yan, konti lang yung nilagay ko sa karga.
Kaping, kaping nga.
Cut, cuts.
Thank you. Bagwis.
Ito lang.
Kawaan ka ng Diyos.
Ito natira ni sa akin eh.
<laughs>
Wala sa kanila pa yan. Ito mga karabas.
Ano? Hmm?
Malaki.
Kaya? Okay, samba mo.
Oops.
Matapos natin si Kapitan.
Kumingay, may last try.
Gusto ko may ngiping. Lastrahin tayo nila na yan.
Oh, tingnan mo mga karabas ang ginagawa niya sa lalim. Wala, wala, Brad.
Tayo pa?
Ay, pa yan. Yan na. Lutang na. Yan na. Yan na. Ayan. Yun na.
Ma'am, saan nga? Ah, hindi.
Yan na.
Sniper.
Ito. Uy. Bunga nga.
Sniper. one fifty.
Oh. Oops.
Mura na yan.
Ah, karabas.
Oh, bawasan na eh.
Sniper.
Sniper.
Laki mata. Kaya tawag sniper.
Ah, ano ba yan?
Karabas.
Simple-simple ka lang ha. Kalaki. Sniper.
Oh, karabas. Tagpo naman eh.
Gising si Bagsa. Oh! Di ba natanggal sa kawil eh.
two forty.
Ano, ano?
two forty.
Oh, grabe. Ang oras. <laughs>
Ang presyo sa Manila.
Uy. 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 <laughs>
Ayun, mga karabas. Ah, huli rin. Maga umaga na. Bago lang din naman yan.
Yo.
Oh. Sumabit pa.
Ito, mata.
Oh. Na po.
Dali din.
Dali, kahit maliit.
Goods na yan, so.
Sige, thank you. Uy, bunso.
Bunso. Bunso transport. <laughs>
Harabas. Parang, parang may daway naman. Parang. <laughs> Yung maramdaman, medyo mabigat kasi ang basket.
Uy, putol man.
Ito.
Torsilyo.
Torsilyo. Dayo na. Dayo na kami makikain. Kap.
Mm.
Ano, mga karabas? Nagdala ko ng baon, baka hindi ako pakainin ng boss dito eh. Nagdala ko ng sarili. Yan! Takot magutuman, may baon.
Baon ka talaga. Ano po? Dami pa.
Kardiro, kardiro! Itago, may tao!
Bakit? Bakit daw? Bakit may tao?
May tao! Tago natin!
Di, pati tago yung kaldero. Ha?
Ay, maubos!
Bakit tago?
Maubos ang kanin natin!
Ano, Roger? Ginalaki yung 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 laki, no?